Eto mga tropa, papunta na naman pala ako dun sa may mahiwagang istante, boy. Ibabiyahe na naman pala tayo ngayong araw, guys. <laughs> Ang biyahe natin pala ngayon dito is papunta ulit ng Malolos mga repa. Eto na bossing, oh, andito na yung istante ng ano, <laughs> mga jeepney guys. <laughs> Eh bali, eto na nga pala yung date ng biyahe natin papunta Malolos, boy. <laughs> Kasi yung nakarang biyahe natin mga ropa, eh napakahaba at napakatagal. Di ko pa kasi kabisado yung daanan doon sa may Malolos eh. <laughs> Eh tara tara, kunin na nga muna natin yung jeepney natin dito mga bossing. <laughs> Eto mga tropa, <laughs> andito na pala yung jeepney natin dito mga bossing. Ayan o, tingnan nyo. Eh ibabiyahe pala natin to papuntang Malolos mga ropa. <laughs> Pero bago natin ibiyahe ito guys, kung hindi ka pa pala naka-like and subscribe dito sa channel natin boy, eh mag-subscribe ka muna. <laughs> Eto, nagsisidatingan na yung mga ropa natin, dali. Huwag mo rin kalimutan na i-like tong video mga bossing. Dali, dali, i-like mo na. Ayan. Nandito na yung mga tropa ko. Grabe, ang ganda naman ng jeepney mo, idol. <laughs> Magkano pagawa mo dyan? <laughs> So tara tara mga ropa. Eto, labas na nga natin yung jeepney natin dito guys. <laughs> Opya, sana konti lang yung bumabiyahe dito mga bossing. Eh para medyo malaki-laki yung kitain natin dito mga ropa. Eto si ano, <laughs> tara tara, unahan natin to guys para mauna tayo sa pila. Bilis. <laughs> Eto guys, sakto, walang mga nakapilang jeepney dito mga ropa. <laughs> Eto, dali dali, pila na tayo guys. <laughs> Eh naglagay na pala ako dito mga ropa ng ano, ng suklian para hindi tayo malilito kasi hindi pa natin kabisado eh. <laughs> Una nating pasahero guys, si Manong. Op, Manong, sakay ka na dyan, dali. <laughs> Teka, patayin muna natin yung ano natin dito guys. <laughs> Makina ng jeepney natin mga ropa. Magtatawag lang ako dito ng pasahero mga bossing. O, sakay na dito, sakay na, biyaheng Malolos to, biyaheng Malolos, long ride to bossing, dali. <laughs> Nagdala ka ba ng ano mo, pang merienda? Kasi medyo mahaba-haba tong biyahe natin bossing. <laughs> O, eto guys, senior, op, mga senior, dali, libre lang, sakay na kayo dito sa jeep ko. Eto guys, meron ng isa pa ditong tropa oh. Nakapila na. <laughs> Eh magtatawag lang tayo ng pasero dito mga ropa. O, eto guys, nagsisidatingan na yung mga estudyante rito. O, dali, sakay na kayo mga iyo't iya. Sakay na, dali, dali. <laughs> Para hindi kayo malate sa school nyo. Bilis. <laughs> Bilangin nga muna natin yung <laughs> pasero natin dito. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Oy, kulang pa dito. O, kulang pa. Apat, kaliwat kanan. <laughs> Eto, mga ano to guys, mga senior, mga senior. O, sakay na kayo dito mga repa. Sakay na kayo, dali. <laughs> Bilis, aalis na to, aalis na. So, eto guys, mapupuno na yung jeepney natin dito mga ropa. <laughs> Eto sa wakas guys, napuno na rin yung jeepney natin dito mga bossing. Kunin na muna natin yung mga pamasahe nila dito mga ropa.
O syempre, titingin tayo dito sa kodigo natin mga bossing para hindi tayo malito sa suklian. So eto guys, magkano yung bayad niya? Opya, suklian lang natin ito mga repa. Bilisan lang natin ang pagsukli <laughs> para makabiyahe tayo agad at malaki yung kitain natin. So eto mga tropa, tapos na rin natin suklian dito yung mga pasahero natin. <laughs> So tara tara, abante na tayo dito mga bossing, dali. <laughs> Opya, eto nga pala yung unang biyahe natin papuntang Malolos guys. <laughs> Medyo mahaba itong biyahe natin dito mga ropa. <laughs> I-check nga lang pala muna natin yung gasolina natin dito guys kung aabutin pa boy. <laughs> Uy, abot pa naman siguro to. Eh nasa 3 guhit pa naman to eh. <laughs> So tara tara, dire-diretso lang tayo dito mga bossing. Op. <laughs> Andito pala tayo sa terminal ng Guiguinto mga repa. Konti lang yung bumabiyahe. Teka, mayroong pumupunta doon sa may bakanteng lote guys. <laughs> What? Anong ginagawa nyo dyan boy? Saan kayo pupunta? Naku po. <laughs> Dumadaan ata sila dun sa sikretong daanan ko guys eh. <laughs> Naku, kumalat na yung sikretong daan ko guys. Marami na nakakaalam. So eto, tara tara mga bossing. Eh biyahe na lang tayo dito mga ropa. Dali. <laughs> Eh magkano yung una natin kikitain dito mga ropa? So eto guys, nasa San Nicolas na pala tayo mga bossing. <laughs> Op, wala pa rin bumababa. Eh saan kaya yung pinakamalayong bababa dito guys? Uy, <laughs> meron pasahero dito mga ropa. O, sabit ka na lang bossing. <laughs> Dali, sabit ka na lang dito ropa, sabit. Eto guys, ipasabit lang natin siya dito. Puno na kasi yung jeepney natin. <laughs> Eh pasok ka na lang sa loob kapag meron ng bumaba dyan. So tara tara, biyahe na tayo agad. Dali. Okay, bababa daw siya sa Matimbo guys. So yung pamasahe niya dito is 17 lang. <laughs> Klima dito is 33 boy. Ayan, pakiabot na lang po ng bayad mga ropa. Naku po, kulang sukli daw natin. <laughs> Ayan, sorry po. <laughs> Eto guys, liliko lang tayo dito. Kailangan dahan-dahan lang tayo dito mga ropa. <laughs> Kasi puro paliko yung daan dito sa may Malolos boy. <laughs> Mahirap mag-drive, baka mabunggo tayo. <laughs> Eh mahirap pala yung daanan dito guys. Sobrang layo at saka puro paliko-liko. <laughs> Eh baka mabundol tayo kapag mabilis tayo magpatakbo rito eh. Andito na tayo sa barangay Pitpitan. O wala bang bababa dyan? <laughs> O wala nga ata mga ropa. So tara tara, bante na tayo dito. <laughs> Eh siguro sa Matimbo sila bababa mga ropa. <laughs> Meron na bumaba dito guys. O Pitpitan, baba na, dali. Eto mga ropa, malapit na pala tayo dito sa may ilog boy. Ayan o. O barangay Pitpitan, wala bang bababa dyan? <laughs> Eh o, tara tara, bante tayo mga bossing. So bilisan nga natin ng konti dito guys para makaboundary tayo agad. <laughs> Opya. Uy, andito pala guys, merong bumabiyahe mga ropa. <laughs> Businahan natin boy. Oh, businahan.
Tara, bilisan lang natin sa pagbiyahe dito guys para mabilis tayo makarating ng Malolos. <laughs> Tingnan nyo naman yung mapa natin dito boy, oh. Napakalayo pa, hindi pa tayo nakakarating sa kalahati. <laughs> Eto, tamang chill ride lang tayo dito mga ropa. <laughs> Kasi sobrang mahirap yung daanan dito boy, puro paliko-liko. <laughs> Hindi tayo maka top speed. <laughs> So eto guys, oh, para daw mga bossing, oh, wait lang, itatabi ko lang dito sa gilid. Oh, dali, baba na. Eto mga tropa, paakyat pala tayo dito sa mataas na daan na to boy, oh. Grabe yung tulay dito guys, napakataas. <laughs> Eh naku po, delikado dito yung mga mabibilis magpatakbo mga ropa. Eh siguradong lilipad sila dun sa mataas na daanan na yun boy kapag sobrang bilis ng takbo ng jeepney nila boy. Eh buti na lang, dahan-dahan lang ipatakbo natin ang jeepney natin dito guys. Nandito na pala tayo sa Barangay Matimbo. <laughs> O wala bang bababa dyan? Wala nga mga ropa. So tara tara, dire-diretso na lang natin to boy. <laughs> Medyo malapit na tayo dito sa may Bulacan Malolos guys. Eto mga ropa, may pumapara na sa atin. Oh, tatabi ko lang mga bossing, saglit lang. Oh yan, nagsibaba na sila dito mga tropa. <laughs> So tara tara, diretso na tayo. Eh nasa barangay na ba tayo dito mga ropa? <laughs> Para daw guys, nako, hindi ka pa bumaba dun, ang lapit-lapit mo na. <laughs> Eh kailangan talaga nandun sila ihatid sa tapat ng bahay nila guys. <laughs> Eto mga bossing oh, dire-diretso na lang tayo rito. Nasaan na ba tayo dito guys? So malapit na pala tayo ng terminal ng Malolos boy. <laughs> Eto, merong pasahero dito. Sakay ka na sa akin dito repa, dali. O yan oh, maluwag na tong jeepney ko. Sakay ka na, dali. Eto guys, pasakayin lang natin yan. So tara tara, biyahe na tayo ulit dito. So eto mga ropa, bilisan lang natin ulit dito para mabilis tayo makabiyahe pabalik ng Bulacan. Eto guys, bilisan lang natin sa biyahe natin mga ropa. Naku po, parang may nag-overtake sa atin dun ha. Tara tara, habulin nga natin yung si Ropa Pits. Naku po, <laughs> oh min, bakit sobrang bilis niya kasi magpatakbo na jeepney dito guys. Ayun oh, tingnan nyo yung nangyari sa jeepney niya mga tropa. <laughs> Parang hindi na ata umandar boy. Uy, naku po. Ala, sorry guys. Nagulat ako dun sa <laughs> nakasalubong natin mga repa. Eto guys, so ang hirap umakyat dito sa daan na to boy, yung pataas. Dali dali, bilis bilis. Akyat ka dito ropa, mamanduan na kita, bilis. <laughs> Kawawa naman to si tropa, hindi siya makaakyat boy. <laughs> Naku naku naku, oh no. Eh baka stuck pa yung makina mo ropa, kaya hindi ka makaakyat boy. <laughs> Tayo naman dito mga bossing. <laughs> Ano na nangyari sa jeepney natin dito mga ropa? <laughs> Na-stuck na boy. Yan, paunahin lang natin to si Kalbo guys para makadaan tayo. <laughs> Eto boy, anong ginagawa niya rito? <laughs> Nako nako, hindi siya makaakyat dun sa pataas na daanan mga bossing. So yun, nakaalis din tayo dun sa wakas, grabe. <laughs> Eh perwisyo talaga yung daanan dun boy. Napakataas, ang hirap akyatin. Parang bundok. Tabi lang natin dito mga ropa.
<laughs> Yun, bumaba na rin na yung huli nating pasahero dito boy. <laughs> So tara tara, biyahe na tayo ulit dito pabalik na Bulacan mga ropa. <laughs> Yan o, nakikita ko na yung simbahan dito boy. Tamang chill ride lang tayo dito mga bossing. Opya. So eto mga ropa, papunta na pala ulit tayo dito sa terminal boy. <laughs> Babiyahe tayo ulit guys. Andito na tayo sa may Mang Inasal boy oh. <laughs> Tsaka Jollibee, wow. <laughs> So wait teka, eh magkano pala lahat ng kinita natin dito mga ropa? <laughs> Mura na lang ata to boy. Eh nakamagkano kaya tayo dito mga bossing? Wait teka, eh bakit sobrang itim na ng usok ng jeepney natin dito guys? Naku po. <laughs> Oh no. Tingnan nyo, masisira na naman ulit dito guys. <laughs> Eh naku po, baka tumirik na tayo dito pag bumalik pa tayo ng ano, <laughs> ng Bulacan boy. Naku, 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 naku. Eh panalangin na lang natin dito mga ropa na hindi tayo tumirik dito boy. <laughs> So tara tara, pila lang tayo ulit dito. Kailangan kasi natin maka-boundary dito mga bossing eh. So yan guys, pila lang tayo dito. Eto sana hindi tumirik yung jeepney natin dito mga ropa. <laughs> So eto mga bossing oh, ang dami palang mga bumabiyahe dito guys, grabe. <laughs> Eto yung mga tropa ko, nagsisiyabang pala sila dito boy. <laughs> Ang dami namin mga bumabiyahe dito guys. Kaya halos lahat ata ng mga jeepney driver dito mga ropa eh nandito na sa Malolos boy. Ito mga ropa, tingnan nyo. Ang dami kong mga katropang jeepney driver dito boy. Let's go. Biyaheng Malolos lang kami mga ropa. Ayan. So eto guys, meron pa nakakakilala sa atin dito. <laughs> Shoutout nga pala sa mga tropang driver natin dito mga ropa. Eto mga tropa, magtatawag lang pala tayo ng pasahero dito. Dali dali, magsisakay na kayo dito sa jeepney ko <laughs> para makagarahe na agad ako dito. Eto mga ropa, <laughs> nagsisidatingan na sila mga bossing. Puro senior naman to guys. <laughs> Nako, puro discount to boy. Wala na tayong kikitain na ito. <laughs> Eto na guys, sige, magsisakay na kayo dyan. <laughs> So tara tara mga bossing, biyahe na ulit tayo dito. Pero wait teka, nako po, <laughs> sobrang itim na ng usok na jeepney natin dito mga ropa. <laughs> Eh baka mamaya hindi na ito umabot hanggang dun sa Bulacan boy. Nako, kailangan na natin magdasal dito mga repa pits. <laughs> Eto na guys, biyahe na muna tayo dito. Dali, bye bye. <laughs> Eto mga tropa, pabalik na pala tayo dito ng Bulacan boy. <laughs> Eh bilisan lang natin sa pagbiyahe dito guys. Baka mamaya hindi na umabot tong jeepney natin dun guys. <laughs> Baka tumirik na to dito sa kalsada. Naku po. <laughs> Oh no, ayan na boy, mga ropa. Bilis, bilis. <laughs> Kailangan natin makarating dun sa may terminal boy nang hindi tayo tumitirik sa kalsada rito mga repa. So eto, naku po. Meron pa dito naka-stop sa daanan mga bossing. So tara tara, bilisan lang natin konti yung biyahe dito guys. <laughs> Eto na mga ropa, op. Andito na pala yung tulay boy. <laughs> Kailangan lang natin magdahan-dahan dito kasi sobrang taas ng tulay na to guys. <laughs> O tara tara, pabalik na pala tayo dito ng Bulacan boy. Sana hindi masira tong jeepney natin guys, kasi parang nakakaramdam ako dito na titirik to boy. <laughs> Naku naku, malayo pa naman dito sa may Malolos guys. Tara tara, bilisan natin ang biyahe mga ropa. <laughs> Opya, meron nang pumara sa atin dito. O dali, <laughs> baba ka ng mga repa. So eto guys, bilisan lang natin sa biyahe natin. Baka mamaya hindi na tayo abutin hanggang doon sa may terminal boy. Eto na mga ropa, nagmamadali na ako. <laughs> Ugs, grabe, sobrang bilis na ng takbo ng jeepney natin dito guys. <laughs> Ayan, buti na lang walang masyado mga jeepney rito mga repa pits. Opya, <laughs> meron daw bababa. Sige, gilid lang natin. O dali, baba na. <laughs> Naku nako, puro senior pa naman tong <laughs> sakay natin dito. Kapag nasira tong jeepney natin boy, kulang yung pampayos natin. <laughs> Puro discount yung nandito sa jeepney natin mga ropa. <laughs> Para daw bossing. O sige, baba na. So eto guys, nagsibabaan na sila dito boy. Naku nako, parang mag-overheat na tayo ata rito mga repa. Eh kailangan na natin magmadali dito bossing. Bilis habang di pa tayo tumitirik dito sa daanan mga bossing. So, eto mga ropa, palabas na pala tayo dito ng Malolos guys. <laughs> Eh malapit na tayo sa terminal. Tara tara, bilisan lang natin yung biyahe. <laughs> Baka mamaya tumirik na tayo dito boy. Eto guys, bilis bilis. <laughs> Pumapara na silang lahat dito mga ropa pits. Wait lang, tatabi ko lang. O eto, dali, baba na kayo. <laughs> Bawal na ako huminto dito mga ropa. <laughs> Baka mamaya hindi na umandar tong jeepney ko eh. So tara tara guys, bilisan lang natin. <laughs> Parang sobrang init na ng upuan ko rito boy. Baka mag-overheat na tayo rito mga repa, dali. <laughs> Bilisan lang natin ang biyahe mga bossing. Let's go. <laughs> Ito guys, nagsibabaan na silang lahat dito mga repa. <laughs> So tara tara, punta agad tayo dito sa may talyer boy. Tingnan nyo naman yung ano natin dito, makina natin guys. <laughs> Pulado na, naku po. Ito guys, nakapunta na rin tayo dito sa may Guiguinto. <laughs> Pero wait teka, bakit ayaw na mag-start ng jeepney natin dito? Hala, naku po. <laughs> Oh no, ito na nga ba sinasabi ko guys, hindi pa umabot dun sa may talyer. Naku naman, nasira na, nag-overheat na talaga tong jeepney natin guys. <laughs> Hindi na kinaya boy. Oh man. Teka, sino nang tutulong sa atin dito mga repa? Naku, ipapaayos ko pa naman to, nag-overheat na. Hindi na talaga kinaya boy, hindi na umabot ng talyer. Eh siguro hanggang dito na lang tong video natin guys. Tatawagin ko na lang si Manong para hilain tong jeepney natin dito mga ropa. Nag-overheat na, ayaw na umandar. Eh so yun, dito ko na siguro tatapusin tong video mga repa. Eh kung umabot ka pa lang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na mag-like and subscribe dito sa channel natin ha. Eto boy, tayo na nga lang natin dito yung mag-aayos na jeepney natin guys. <laughs> Hanggang sa muli, paalam!